Sunday ito ya.
Ngayong araw na to, maglilinis tayo.
Tayo ay mag-change position kasi yung tulo doon. Ayokong mabasa ito. Mahal siya, no? <laughs> Yan ang dulot ng bagyo. So kahit sa loob ng bahay, pwedeng ma-flood siya. Huwag tayong kampante sa lahat ng mga ginagawa. Ang hirap. Ito yung regalo ko sa aking sarili. Ay, nadagsan na ito ya. This equivalent to 70 kilos. Kaysa yung aking massage chair ang mababasa. Pinagpalit ko yung kanilang position kasi ang tulo doon eh. Doon. Nilagyan ko nga siya ng plaster doon. Ito yung gutter namin dyan sa labas. Puno ng tubig, umaapaw. Tapos pag mahangin, inaano dyan sa loob. Kaya ayan, tumutulo dyan. Minsan naman kahit malakas ang ulan, basta hindi siya mahangin, walang tulo. Pero pag mahangin, inaano yung tubig sa mga butas dyan sa labas. Kaya ayan, tutulo dyan. So, yun po yung remedyo.
Magsaing muna tayo ng rice habang naglilinis para maluto siya. Bawasan ang glucose.
Iluluto 2 glasses of water. Ang nilalagay ko lang, hindi na ako maglalagay ng glutarnit. Dalawa lang, okay lang. Rice na yan, di ba? Anong tawag dito sa fish na to? This is the fish. Ipapaksiw natin to. Yan, oh.
Maghanda ng pangsahog. Siyempre, sili, ginger, cut into stripes, tapos garlic, ganyan para madali, and then ikat-cut siya ng maliliit. Magdikdik ng pepper, tapos ilagay lahat doon. Ay na, saka yung ating suka, tubig.
Kunting tubig. Actually, pati asin na sinasabay ko kasi ang pagluto kasi ng fish is only 10 minutes. Nag-boil lang yan 5 to 10 minutes, luto na yung fish. Okay, so ayan yung ating fish. Habang naluluto yung ating rice, so ayan. So habang naluluto ito, ituloy natin yung ating paglilinis doon. Ito na yung ililipat natin doon.
Ayun. Pagtutulo doon, dito na siya.
Check muna natin yung ating niluluto.
Ito yung pineapple. Huwag na nating ilagay lahat. Tansya-tansya lang. Ito ang ating secret ingredients. So, lagay yung sabaw, saka yung pineapple. Hindi ko nilagay lahat ah. Ang taste nito, maghahalo yung sweetness ng pineapple at saka yung asim ng suka. Which is my favorite taste. Sweet and sour. Gawin natin salad to. Ayan yung rice natin. Hayaan mo na lang maluto dyan.
Yung spring onions, yun ang ating last na ilalagay. Tanim natin yan ha.
Very good. Ayan oh, ready na naman ang ating fish. Diba? Nakita nyo yung secret ingredients natin. Pineapple yun, pineapple. Actually, luto na to. Let's go back to work. Oh, basang-basa. Baka nga mabasa ijay. Ayan oh, malakas na naman ang ulan. Wala tayong magagawa. Ayan yung ating tanim. Tinanggal ko na yung iba dito kasi magtatanim ako ng pechay. Prepare ko yung kanyang soil. Ayan oh, yung nangbabasa sa amin. Ayan kasi nasira kaya wala nang ulan. Paparepair natin yan. Oh, ayan oh. Nasira. Yan yung tumutulo.
Love your health naman pagkatapos naglinis.
Relax muna tayo bago kakain. Ito ang gagamitin natin para ma-straighten yung ating likod kasi masakit sa balakang. So, only 5 to 10 minutes lang stretch back ito.
Dahan-dahan lang. So, ito yung ginagawa natin para may straighten yung back kasi masakit. Ako may scoliosis ako. Medyo bako yung aking likod kaya ako nag-stretch back.
Time to relax naman sa ating upuan. Yan lang po, maximum of 15 to 30 minutes. On na natin and then wala kang gagawin, matulog lang. Dahil suspended ang trabaho sa lakas ni Bagyong Egay, ito po yung ginawa nating araw na ito. Salamat sa panonood!